Hello mga idol, ngayon ay mag-ano kami, mag-jogging. First time namin mag-jogging dito sa ano, sa <laughs> yun na rin yun, sama na rin yun sa Slovenia dito.
Magja-jogging o maglalakad? Aray ko.
So yan yung dorm namin. Ayan. Mga kasama natin, mga kabatch natin. Ayan, si Jeric, saka si Billy. Magkakabatch kami tatlo na hired dito sa Slovenia. Ito yung sasakyan na yan, di sa amin yan.
Kami yung mga anak ano ng mga kontraktor.
Yan, mga anak ng kontraktor to mga to. Yung mga engineer natin.
Nalayo muna kami sa abroad para hindi kami mahuli.
Oo. <laughs> Ayan o.
<laughs> May impeach tayo eh. Kaya natin magtago.
Kaya nga. So yung mga kabayan dito, ayan. Layo-layo, tsaka hindi ganong ano, crowded. Hindi tulad sa atin.
Mamaya na ako.
Tara, simulan natin. Jogging tayo. So ayun na sila. Ano na na. Tahimik dito pag Sabado at saka Linggo. Ang gagawa ng building. Ayan o. Yan mga kabayan. Ha? Anong oras ba ngayon? Mag-alas diyes. Ang ganda yung pagkakagawaan dito ng ano, building nila, solid. Ayan. Hop, liliko. Liliko, may liliko. Hmm, sige. Ah, tara. Tara. Itong lugar na yun. Vocaliski. Oo. Ayos yung ano nito. Kabahayan dito. Ayan. Ito yung ilog nila, napakalinis. Yun oh. Parang masarap tumalon eh. Maligo. Yan sila. Ang laki ng ibon oh. Ano ba yan? Uwak o tikling? Kaya nga, ang laki eh. Parang lalapain ka eh. Teknolohiya. Parang lalapain ka eh.
Para maaswang.
Kaya nga.
Sunod na tupakan ng may mata.
Hmm.
Ayun, ayun, ayun.
Topalis. Oh, ang laki nun oh. Hmm. Topalis.
Wow. Sarap maligo. Ang linaw ng tubig. Oh, ang linaw ng tubig.
Tangina sa atin yun, kunin din na yun.
Kaya nga eh.
Kaya lumikot lang tayo.
Ang laki oh. Ang laki ng ibon na yun oh.
Umikot lang.
Tahimik na lugar dito sa Slovenia. Oh. Sabado ngayon, walang pasok dahil Lunes hanggang Biyernes lang ang pasok. Oh. Jogging tayo. Sasakyan. Eh, takbo na tayo, nandun na sila. Bibilis din mo yun ah. Ito yung mga lugar oh. Yan, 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 yan. Oh, yan, yan. Oh, puro ano. Ano yan? Doon tayo sa kabila. Ay, nag-welding pa doon oh. Mukhang pinapatay yung company din yan. Baka ma... Jogging, jogging. Ay. Pagod ako doon ah. Pagod. Ngayon lang tayo nakalabas. Ay. So sa mga nag-a-apply no, dito papuntang Slovenia, ah, uh, maghanap lang kayo ng mga agency dyan sa Pinas. Yung sa amin is, yung agency namin nagpaalis dyan, yung ano, Peridot International. Legit yun, walang placement, medical lang. So, tara, takbo ulit tayo. Puro nature pala dito. Ano? Dead end? Dead end?
Hmm.
May masama na naman akong naiisip.
Ano?
May masama na naman akong nababalak.
Mangunguha na naman tayo. Ano? Ayan, daming bunga. Puro mansanas.
Parang, parang masama yung nadaanan natin ito ah.
Oh, puro mansanas ang bunga. Oh. Ang liliit. Pero ang dami. Daming biyaya. Ayan oh. Puro mansanasan. Parang tulog yung mga tao dito.